Ma'am, anong problema ng bata, ma'am?
Humihika po.
Ano to, inborn?
Hindi po. Nag-start po siya ng 3 years old siya. Nagsimula sa ubo, tas dire-diretso naging hika. Hindi na siya gumaling. May maintenance siyang inhaler.
Every day.
Every day. Umaga at gabi, nagpapump siya.
Isa lang.
Oh, yan, oh. So, good morning sa lahat. So, kasama natin, huwag na natin itong interviewin yung bata. Nandito yung nanay niya na tatay. Pern, pakita mo sila, Pern. Ma'am, anong problema ng bata, ma'am?
Humihika po.
Ano to, inborn?
Hindi po. Nag-start po siya ng 3 years old siya.
Naalala mo pa kung ano nangyari? Bigla na lang.
Ano siya, nagsimula sa ubo, tas dire-diretso naging hika. Hindi na siya gumaling sa mula ngayon.
Pern, tutukan mo ako, Pern. Natatandaan niyo yung nanay, ha? Meron niyang isang sakit na isang pangmalakasan talaga. So, kung matatandaan niyo yung mukha ng nanay, abangan. Abangan talaga yan, promise. So, itong bata naman may hika. Pern, balik mo sa kanila, Pern. Tingnan niyo kung gaano katindi, ha? Ma'am, anong ginagawa ng bata? Maintenance ito?
Ano, may maintenance siyang inhaler.
Every day.
Every day. Umaga at gabi, nagpapump siya.
Doktor talaga nagbigay ng anong yan.
Mm, mm.
Okay. Sige. Tapos, Pern, balik ko dito, Pern. Ito daw yan, sabi ng nanay. Kapag hindi daw nakapag-maintenance kinabukasan, todo hika na.
Oo, naghihika na. Taas na ang balikat.
Okay.
Uy.
Eh kahit pala hindi siya hinihika, iba yung tunog niya eh.
Oo. May ano, may sipol.
No? Okay. So, ito yung first part ng video, tapos saka natin to i-upload. Manghingi kami ng confirmation after 2 weeks. Kasi yun nga, ha? Diyan muna kayo, ha? Ano, Pogi? Dapat dito. Pogi, dito yung ulo. Hindi ka agad.
Relax ka lang, kuya.
Sige. Pangalan ng bata po, Ubi.
Huli na. Lumubog. Ah, ganyan, oh, sa loob. Papunta ng baga.
Yun.
Kaya konting mapagod or mag-iba, tapos magti-trigger yung, basta konting humigpit lang sa loob, hindi nakakadali ng maayos sa inihika eh.
Ubong-ubo siya.
Lakas ng pogi ah.
Marilaki yan.
May namamagang ugat dun sa ano. Team, hatak. Shit, John Paul, kayo maglaro.
Bebe, relax lang ha. Huwag mong galawin para mahawa.
Huwag kang lalaban, kuya. Okay lang lang.
Teka lang, teka lang. Huwag mo na bitaw. Ano?
Pogi niya, no? Napaka-pogi ng bata eh. Dapa lang ako eh.
Ayun na.
<laughs>
Tagal ako tayo ni mama eh.
Natapaan.
Saan mo na?
Oh.
Relax lang, kuya.
Relax lang, kuya.
Lambutan mo lang.
Yung anak ko kaya, pwede mo kaya hilutin?
Bakit?
Pumunta yun eh.
Ano natin? Diyan lang yun eh.
May sipon.
Parang hirap.
May sipon.
So game, ito, pagpapahingay muna namin yung bata. Tapos, napagkasunduan na, kasi ito yung nandito yung nanay, alam ko paano magti-trigger eh. Kumuha kami ng pabango. Ayan. Pero huwag kayong mag-alala ha, may inhaler na dala tong mga to. So para magkaalaman lang talaga. So dyan muna kayo, pagpapahingahin muna namin, tapos papakita namin sa inyo, i-spray natin dito. Hmm? O, pahinga ka na, pogi. Pwede, tutok mo dito. Bago natin ikap, tingnan nyo yan ha. Ha? Yan, yan. May case kami malupit dyan. Ba't tayo? Abangan nyo muna. Pero no advance payment, ang check-in in booking libre yun. So, first time in my page na gagawa ng hika na video. Tingnan natin kung magiging successful. Ha? Dyan muna kayo. So, hindi mo siya nilalagyan ng pabango?
Oo, hindi nagpapabango yun.
Hindi. Pati Fabcon dapat sa ano, dapat mild. Wala yung Fabcon.
May tubig. May tubig pa. Kahit maliit.
Buka mo na, bebe. Nahirapan ka huminga? Ha? Hinihika ka ngayon? Hindi.
Tangina sa matanda ka na eh. Habol tayo hininga nun eh.
Yan, normal yung pag ano.
Sa bata pa.
Normal yung ano. Alis dyan, Shi. Asan yung pabango, Shi?
Oh,
Saan yung pabango?
Saan kayo nag-exit kanina, sir?
Sa bulsa mo.
Sa akin pala.
Dun sa ano?
Oo.
President.
Oo, Bocaue.
Baka sabihin nyo, peking pabango yan, ha? O, ha?
Talikod mo.
pakita mo, pakita mo.
Talikod.
O, baka sabihin nyo, peking pabango yan. Ipapaamoy ko pa sa tatay. O, sir, o. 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 O, legit, legit. O.
Bango.
Isa lang.
O, ganyan lang. O, relax ka lang. So, dyan muna kayo.
Ayaw niya magpaamoy.
Gusto nyo, hindi namin ano eh, Ayan o, ayan o, 5:51.
Oo, off ko.
So, after 10 minutes, tingin mo, enough na. Hika to. Oh, after, ayan yung nanay ha. Ayan, mag-asawa to. So, after 10 minutes, tingnan natin. Tingnan natin kung magbabago yung hininga. Ha? Diyan muna kayo. God bless po sa lahat.
Hindi mo pala ako kaya.
Game. So, ito, 2 minutes before yung time natin na 10 minutes. Sabi ko, walang hika eh. Saka walang dating eh. Tapos nagsabi ako sa nanay, kasi yung asawa ko nung hinihika pa, nung hindi ko pa naayos, bawal siyang lumabas kapag ganyan kakapal yung hamog. Kaya yung ganyan, yung ano pa, alam mong mahamog pa. Kasi hihikain yung asawa ko noon.
Nung may hika pa siya. So sabi ko, tinanong ko sa nanay, kung pag ganyan ba na mahamog, hinihika din ba? Kasi tinitingnan ko kung parehas sila ng asawa ko. Oo daw, bawal daw yung lumabas ng ganyan. Ganito gawin natin. Palalakarin namin hanggang kanto. Bin, ano Bin? Sige. Para malaman natin.
Lalakarin ni Kuya Marvin.
Lakad ka, kuya. Lakad ka,
Lakad ka, kuya.
Natin.
kuya, dali.
Natin.
Ikaw.
Hindi talaga siya nakakalabas ng umaga, ma'am.
Natin, uy, tara. Natin.
Oo, nandun yung mama mo.
Ikaw, Tim.
Dami mo nakita sa akin, ah.
Sabihin mo pag nag-iba yung pakiramdam mo na. Tayo na.
Okay, lakad nyo hanggang doon sa may kanto, tapos balik nyo dito.
Tayo, tayo. Sabihin mo pag iba na yung pakiramdam mo tayo. Lalabas ka na ba?
Umaambon, hindi naman. Wala.
Sabi, hinaharangan mo naman siya. Ikaw ba yung may ano?
Hiningal ka tayo. Parang titigan ko lang.
Nahirapan ka huminga? Hindi.
Oh, wala nang hingal.
Ayos tong batang to, ah. Teka, dali, punta tayo sa mamam.
Natulog ako, kaya tulog ako ni Ilan.
Hindi ako dito sa batang to, hindi hinika, ah. Shi! Hindi hinika. Hindi hinika ba? Puka dito, bebe.
Hello, kuya, okay ka na?
Mamaya, ano pa natin? Ipitesting pa natin ang testing. Oh, lapit ka. Mami, tingnan mo agad.
Wala tiwala sa akin.
Clear lang. Wala.
Wala.
Clear.
Pure lang, no? Si, pabango mo, si. Ipabango mo. Basta pangan pa natin. O, papakita namin sa inyo na i-spray, ha.
Hindi na siya inuubo.
Hindi kaya.
Ipabango mo, si. Yung matapang, si.
Matapang na yung pabango na yun eh.
Testingin pa natin, baka natsambahan lang, eh. Walang peke dito na pabango. Mga binigay ito sa amin ng customer, baka akala nyo peke, eh, no? Totoo siya. <laughs> Dito po, kasi syempre yung hika, 10 years old na to, wala na tong paggaling.
<laughs> Lubog na sa utak.
Ang babayaran ng tatay, ano babayad mo sa akin? Nagbabayad mo po. Sakit pa nito. Oh?
Oo, ano.
Dito na natin pa. Tapos yung bagong pabango na dadating, ano?
Magpapayaman muna ako.
Diyan naman sa harapan. Magpayaman ka, ha? Huwag ka mag-alala, wala namang time limit yun. <laughs> Oh, ayan ha. Shi, dito ka naman. Dalawang pabango.
Amoy mo ko. YSL.
Hindi nga.
Pangit YSL yun.
Pero tapang ba to? Ay, oo nga. Sige.
Saan?
Flex mo muna.
Dito, dito. Bawal yan sa...
Bawal mag-flex eh.
Bawal sa ano yan.
Nakita.
Walang laman. Ay, walang tatak.
Oh, ayan ha. Dalawang pabango na yung pinaghalo. 10 minutes ulit tayo.
Takot kaya ito sa lubang ano.
Diyan muna kayo, ha? Cut. Oh, wala pa din eh.
Bawal ang Be, hindi kayo ni be, hindi kayo.
Ayan, nanay na yung nagkalalagay. Parang hindi naniniwala pa yung nanay. Oh, ayan, oh. Oh, pag di pa yung hinika. <laughs> Pati dito tayo sa leeg, eh.
Be, kain ka na be para matapos na yung video.
Kaya nga, kanina ka pa. Nakatok na kami.
Ano yung ginagamit best pag
Makatulog na kami.
Punk. Estes ka na lang, pwede naman laro yun.
Sige pa, cut muna. Oh, 6:15 na. Maya tayo.
Iban na yung Estes, gamitin mo.
Takot yan sa pag. Ano, kanina.
Oh, sa itsura ba ng batang yan, hindi pa ba halatang pinulbuhan na? Oh, saka eto yan.
Bakit ka nag-ano? Kay cursor.
Pagtapos nitong hilutin, marami pang ginawa dyan na yung nanay mismo ang nagsuggest na pag ganun yung ginawa, hihikain. Pinalakad yan ng mahamog. Ano pa yung mga ginawa, Pern? Pinabanguhan not once, not twice.
Pabang pulbo.
Tatlong beses yung pinabanguhan. Hindi pa nakontento yung nanay, nilagyan pa ng pulbo, baka di nyo kita. Oh, wala talaga, 30 minutes na kami nag-aano. Pinipilit pa hikain yung bata. Tayo nga, pogi. Tayo nga dito, bebe.
Tayo ng ayos.
Wala talaga eh. Pakinggan mo. Oh. Wala. Wala eh.
Clear.
Dapat, ano yan?
Sipol kanina eh.
Sipol na dapat yan.
Mm.
Oh, game! Hindi po kayo nagbigay ng go signal na i-post to. Ipopost ko to, baka sakali kasi na marami pa tayong matulungan. 10 years old?
Mm.
Oh, 10 years old yung bata. 7 years daw po nag-maintenance. Hindi ko pa sana ipopost, 2 weeks pa sana from now. Pero sabi kasi nung nanay, dapat ihikain na talaga yan. Post daw namin ngayon, tas 2 weeks, update tayo sa batang to. Ha? Tayo, pogi. Hindi pa siya tuli. <laughs> Tuli ka na? Ha? Hindi pa tuli. 10 pa lang to eh. So paano pag may ganito kayong case? <laughs>
Patuloy na kayo.
Wait lang. Pag may ganito kayong case ng hika, subukan natin. Uulitin ko ha, yung hika ang matatanggal ko, pero yung allergy rhinitis, yung allergy na pwedeng, di ba may mga ganon? Hindi ko yung kaya tanggalin. Iba din naman kasi yung hika. Yung hika, subukan natin. Ayoko muna mangako, pero subukan natin. Ito, dinala dito kasi may kamag-anak to na hinilot dito. Sabi ko, sige, di subukan natin. Eh, no? Ay, pinagpagpagpag pa, oh. Pakatulangin ka pa, bebe. Text ka na lang din kami kapag ano. Kasi, hindi na nakapagpulbo.
Hindi.
Hindi yan nagpupulbo.
Hindi ka pala nagpulbo eh. Oh. Eh, ano na to? Ginanyan-ganyan pa ng nanay, ano?
Yan.
Ano, ginanyan-ganyan pa ng nanay.
Takot nga yun sa powder eh.
Takot yan sa
Oo, nilalaro niya to. Siguro isa lang masasabi ko. Masasabi natin, Mike, ang galing! <laughs> Ang galing! Pag may ganito kayong case, dalhin nyo dito. God bless po sa lahat. No advance payment. Ang bayad po lahat pagtapos mahilot. Pag may ganito kayo kamag-anak, subukan din natin. Ayoko mangako ha, para ano tayo, transparent sa lahat. Ayoko mangako, susubukan lang.
Tanggal ako.
10 minutes na to dito. Ginanyan-ganyan pa yung ng nanay kanina, kita sa video. God bless po, Team Tonyo para sa inyo.
Hindi naman.